Zed, nag-survey kami ng 100 kids. Name something na masama sa katawan, kaya hindi mo dapat inumin. Go.
Juice.
Ang mga artista ay maraming blank.
Pera.
Magbigay ng isang planet.
Mars.
Anong oras ka natutulog sa gabi?
9.
Saan masarap tumalon-talon?
Trampoline.
Let's go, Zed. So, something na masama sa katawan na hindi mo dapat inumin, sabi mo ay juice. Ang sabi ng survey, hoy, kasi may mga ibang juice na sobrang taas sa sugar, di ba?
Apa.
Di ba? Baka yun yung ibig mo sabihin. Mga artista ay maraming blank. Sabi mo ay pera? Ang sabi ng survey, oh, wow. Magbigay ng isang planeta. <laughs> Mars. Ang sabi ng survey, hoy. Anong oras ka natutulog sa gabi? 9 o'clock. Ang sabi ng survey, very nice. Saan masarap tumalon-talon? Siyempre sa trampoline. Ang sabi ng survey, 94. Good start, Zed. It's a very good start. Balik tayo. Let's welcome back Sweden. Let's go, Sweden. Ready ka na?
Opo, ready na ready po.
Okay. Okay. 94 nakuha ni Zed. So it means 106 to go. Kayang-kaya. Konti na lang.
Okay.
Okay, at this point, makikita na na manonood ang sagot ni Zed. Okay? Pero ito ha, 5 questions din ang tatanong ko sa iyo ha. Pag naulit yung sagot mo, maririnig mo ito. Yan. So, ibig sabihin, kailangan magbigay ka ng ibang sagot. Okay? Now, 25 seconds ang kailangan mo. Please give me that. Good luck. Nag-survey kami ng 100 kids. Name something na masama sa katawan, kaya hindi mo dapat inumin.
Soft drinks.
Ang mga artista ay maraming blank.
Pera.
Bukod sa pera.
Alahas.
Magbigay ng isang planet.
Jupiter.
Anong oras ka natutulog sa gabi?
11.
Saan masarap tumalon-talon?
Jumping rope.
Let's go, Sweden. We need 106 points. So, something na masama sa katawan, kaya hindi mo dapat inumin. Sabi mo yung soft drinks. Ang sabi ng survey. Ang top answer dito ay alak. Number 2, ang soft drinks is the second. Ang mga artista ay maraming blank. Sabi mo, alahas. Ang sabi ng survey, ang top answer ay pera. Magbigay ng isang planet, Jupiter. Ang sabi ng survey sa Jupiter ay? Oo. Nagtatampo ang Earth. Number 1 ang Earth. Nagtatampo siya. Anong oras ka natutulog sa gabi? 11 o'clock? Ang sabi ng survey dyan ay? Nga, meron pa rin. Ang top answer ay 10 p.m. Saan masarap tumalon-talon? Sa jump rope. Ang sabi ng survey?
Yan. Ang top answer ay sa kama. Congratulations, Sweden! Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, okay?